Nag-upload po kayo sa YouTube?
Opo, ma'am. Facebook, YouTube. Ano lang, yung biyahe lang naman, ma'am. Tapos pick up, drop off. Yun lang, ma'am. Oo.
Ano pong ano, pangalan niyo po?
Promdi Rides po, ma'am. So yun mga lods, meron pumasok tayo. So tara mga lods, Metrobank. Tapos, okay, malapit lang to. So tara mga lods. Tara, sakay.
Angkas na yun?
Bakit, boss?
singkwenta eh.
singkwenta? Ba, maganda.
Oo.
Ba, may promo sila ngayon. Ba, ayos ah. Boss?
Hindi, wala.
Ano, boss? Yeah.
Kukunin ko lang ang motor ko, babiyahe pa eh.
Ah, saan kayo nakabiyahe, boss? Ah, sa Grab.
Hindi, angkas din ako.
Ah, kasi <laughs> Bakas ka rin pala, eh, no?
Yan, pwede din dalawang angkas eh.
Dito.
Bye!
Two thousand years later.
Saan dito, boss?
Yeah, dyan ako.
Sa may kotse?
Ayan. Di yan ang kaya.
Yan.
Oh, di ba mas mabilis pa ako sa ano?
<laughs>
Ang ina, tapos dun sa babayadan ko, pag ako nag-tricycle.
Dagdag pa, ano?
Kaya ba dyan?
Drop off.
Oh, di ba forty pesos lang.
Oo, no? Galing eh. Wait lang.
Salamat.
Wait, ito, boss. Sukli mo. Sukli. Thank you, boss, ah. Thank you. Ito lang po. Yeah. Ah, po kayo, mataas po yan.
Ah, ang taas.
Yeah.
Magkano po yun?
Ah, seventy-four, sir.
Mali ang aking anong nilagay.
Ano po nilagay nyo?
Ano, max, ang nakalagay eh.
Yung max na yun, oh. Ay, wait lang po, ah. Ito po. Thank you po. So yun mga lods, complete trip. Meron tayong fifty-nine pesos, seventy-four yung fare. So yun mga lods, after natin mag-drop off dito sa uh, Max, meron pumasok na booking dito sa may ano, papunta kila parang sa medyo malayo-layo ang pick up. Pero pwede na yan, one point nine kilometers. So yun mga idol. Angas po? Ay, yes po, dali ka.
Kuya, pwede po kayong maarkila uli pagbalik dito? Ganang may, ba, may dadalhin lang ako sa may Mango Royal.
Magbabayad na ng one fifty.
Pwede naman ho, siguro.
Yun.
Okay lang.
Kaysa mag, ano pa po, book ulit.
Bubuk ulit.
Hindi naman siguro matagal po magantay, no?
Yun.
Hindi lang, hindi ko kasi alam eh.
Pwede naman, no, uh, ano, pagkatid ko sa'yo, mo, tingnan natin kung makakapag, kung mabilis laman ng, oo.
Hmm. Pero pagka ano, paano pag matagal pa si Ate Jen?
Pwede naman kayo mag-book na lang kung matagal ko pa kayo mag-ano doon, ma'am. Eh.
Mag-ano?
Oo.
Wait lang.
Babalik na naman. Kung ayaw mo bumalik, di wag.
Ano na?
Hindi na kita pipilitin. Tutulog na lang ako.
Sira ulo.
Sige, boss. Thank you, boss.
Tapos ate, pag C R ka, ito ang susi. Yung sa likod. Okay na?
Balik tayo, ma'am.
Two thousand years later.
So yung mga lods, meron pumasok na booking. After natin magmananghalian. So tara, punta natin. Hello po. Naulan ako po. Hello po. Sige po, ako mag-ano. Ito ba na?
Ay, nakasakay na po ako sa inyo before.
Eh? Bakit parang walang chat? Walang text?
Hindi ako po yung parang microphone niyo.
Ah, <laughs> okay. Pero dito po, nag, parang di pa nakapasok dito ah.
Di pa po.
Hmm.
Or baka po ibang ano yun.
Baka ibang angkas po. Hindi kaya?
Pero parang kayo pa lang po ang kita ko na ganyan.
Ah, okay po.
Gabi po yun.
Ah, gabi. Ah, baka hindi po ako yun.
Ay, baka hindi.
Oo po. Kasi na lang po. Medyo masakit po yan. Sige lang po.
Okay na po yung bag, ganun. Tinext ko po kayo na pumasok dun sa may kanto kasi tinuturo po ng ano na Google Maps eh dun sa kabila.
Ah, minsan po doon sa kabila. Opo. Dati nakapick up na ako dito. Ah, doon din. Dito ako sa pinapasok sa may ano, doon. Doon sa kabila nga po.
Dito po kasi pinapapasok ay ito po kasi hindi siya part ng, hindi ko po alam kung ba't hindi kami part ng Google Maps.
Ah, okay.
Hindi po siya masyado na hindi po napipin.
Opo. Sir, okay lang sir. Isama ko sa upload ko yung biyahe natin. Ba, sir? Nagba-vlog-vlog din kasi ako, sir. Hindi, biyahe lang naman, sir.
Ah, okay lang po.
Kwentuhan, parang ganyan. Tapos eh, po.
Ay, may video po kayo? May video po kayo?
Ito po sa harapan sa may ano ko po, helmet.
Ah.
Camera po yan. <laughs> Bale, yun lang, parang double purpose, sir. Parang kung may mangyari, mangyari sa daan, naka-video, parang ganon.
Sige po, okay lang.
Tapos, ina-upload ko na, na rin sa Facebook, yan. Yung biyahe lang naman, sir.
Pwede po.
Dahan-dahan lang ho, mataas po yan. Hawak kayo, sir, sa akin.
Okay, okay.
Yeah. Parang may lakad kayo, sir, ah. Parang may outing kayo, ah.
Ay, sorry.
Ay. Yeah. Sir.
May ano po ako po. May event po.
Ah, may event kayo, sir. Ano, sir? Event organizer kayo, sir?
Ah, pa, um,
Event organizer kayo? Ah, okay. Ayos, ah.
tumutulong lang po ako doon sa video.
Ah, okay po. Bigat ng dami yung dala, sir. Wait lang, sir. Sir, sir, ah.
Hindi, okay na po.
Okay, sir. Thank you, sir. Sir, thank you po. Thank you po. Ang bait ni sir. Mayroon tayong tip. Dami. So, complete trip. Drop off. Big Ben. Ay, Big Ben pala talaga. seventy-two lang, oh. May tip si sir na twenty-eight, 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 twenty-eight pesos. So, yun, thank you, sir. Yan. May event daw sila eh. So, ayun, thank you, sir. May tip na twenty-eight, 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 twenty-eight. <laughs> Ay, nabubulol ako. So, yun, complete trip. So, thank you, sir.